Relon sa contribution kay ba?
Magandang magandang uh,
Hindi na mi kakita.
gabi sa inyong lahat. Tayo magluluto ng ginataang pating. Yan ha. Guys, ito yung pating. Yan yung rekado.
Oh, lagi.
Wala tayong ano yan. Yan yung bell pepper, chili, uh, manghang, sibuyas, luya, bawang.
Okay, kaya ko ka email.
No? So magluluto na tayo guys ngayon ng ating ginataan.
New Zealand.
Guys. So nakahanda na yung ating ano. Mainit na yan guys.
Hmm.
Yeah. Mag-uumpisa na tayo ng pag ating pagluluto. Huh? No? Ah. Magluluto na tayo guys. So unahin natin tirahin itong uh, pampaalis ng lansa. Yan. Tapos ang ating uh, bawang and sibuyas. Yan.
Wa ang ang ilahang gi itong mga guide ba.
Ating igisa guys. Ginigisa natin. No?
Ang ako ang ako lang kay
Watch out, watch out, guys. Yan. Hello, hello. Yan.
na
Tayo mag ano yan, yan ha.
password.
Yan.
Ang ako kay
Mekos-mekos natin. So, antayin natin maglumabas yung aroma at mag golden brown lahat. Ginataang pating. Yan. Lutong Ilocano ba?
sa akong partner kay iyang number na kay
Yan. Buksan natin ito.
utang der nga update number kay wa naman na naman.
Kay yep. Mm. Masakit. Yan. Antayin natin na ano, additional number seven. Mm. Ayos guys. Imekos-mekos natin. Ngayon, para kumapit yung lasa ng ating pating. Yan, pating yan guys ha, pating. Nahuli ng kasama ko kahapon. Yan. So, lagyan natin ng patis. Kasi yung pating, fish yun eh. Eh, lagyan natin ng fish, fish sauce. Yan. Okay, mekos-mekos lang natin saglit yung ating uh, para, yan. Ito kasi pag kumapit yung ano, ilalagay natin yung pating. Yan. Uh, uh, uh. Marami guys. Ni, hawakan ko na lang kaya naghugas naman ako. Ah, marami. Ah, ah, ah. Malaman pala yung pating guys, ang laki.
Pag nanghuli kami dito sa New Zealand ng pating, may limit. Walang limit yung size. Pero hanggang twenty lang. Nakahuli ka ng ano, parang tao, ay yun na yun. Yan. Nung pagbuklat ko, wala naman siyang, wala naman daliri <laughs> na nakain yung pating. Uy! Pak, nahulog. Yan. Ingat na lang natin. Yan. Okay, mamaya tayo maghugas. Okay guys. So, imekos-mekos natin ha. Imekos-mekos ang takip nito. Wala nang takip. Ayun pa. Yan. Kailangan ibalik natin. Yan. Up. Imekos-mekos natin to guys. Mm-hmm. Para magisa siya ng maayos. Yan.
Mo lagi.
Mm-hmm.
Oh, ang ilang guidelines ba kay naman sa mga guidelines sa tawag og ah change og profile ana.
Oh. Para maalis yung lansa ba?
Kaya kasi
Parang ano to, igat, pero pating siya eh.
ang problema ang imong position ang ako ra sixty.
Yan. Wala kasing ano. Guys, mag-comment nga kayo kung anong English ng ano, yung pangkulay, yung aswete ba? Masarap to pag may aswete kasi. Yan na. Opya.
Oh, mao lagi pero di lahi na
Pakalmahin natin guys.
mao man ikuan.
No.
Lahi to siya dili
Pakalmahin natin. Yan.
Gihatagan ko sa guidelines.
Pakalmahin natin ang ating
Guidelines pero lahi man sa gawas Google.
pakalmahin muna natin.
Mao
Oh, ang takip. Kunin natin ang takip.
Gihatag niya ba?
Isa na. Kasi naumpog ako. Ang pakalmahin lang natin. Ang basahan. Nay, namatay. Buksan ulit.
Di, di pa lang makuha ng bayad ay.
Number seven. Yep.
Ah, di, dili. Asa ang asa ang uh, salary loan ano?
Yep.
Ngano i-update mo pag
Yan. Magluto tayo.
Yan. Number nine. Yan. Whew. Na. Mawawala na yung ang lansa. Diba? Pagkat ang aroma. Yan guys. Whew. Luto. Mm-hmm. Ilagay natin tong sili at bell pepper para yung aroma ay magsama na sila. Yan. Upya. Masarap ito guys. Pating. Hmm? Oo. Yan o. Yep. Yan. Ikulong natin yung aroma para mabango. Hmm. Diba? Yan na yan guys. Tapos lalagyan natin ng sibus. Yan. Coconut cream. Sana all. Sibus. So, naman. Ang presyo niya is one dollar ninety cents. Yan. Kumukulo na guys. Bango. <clears throat> Ilalagay natin lahat yan guys. Ha? Oh, yan oh. Woo, manyaman. Sa Kapampangan, sa Ilocano, naimas. Pag sa Ilonggo, namit gyud. Namit. Oh. Ah. One min down. Wasaro. Ikot-ikot natin. Yan. Yun oh. Hi.
Ooh. Yan. So, ang kailangan natin is paminta. Lagyan natin ng paminta para lalong bumango.
Ay, uh,
Yep. Dami ah. Ah. Lagyan ko rin ng laurel para mabango. Ah. Uh-huh. Yan guys. Meron pang ano, tangkay. Hmm. Saan ka pa? Mabango na. Experiment. Wala akong nakikita sa menu na laurel eh. Oho. Yan. Siyempre. Sana naman, Magic Sarap oh. From New Zealand. Hmm? Lalagyan natin yan. Oh. Mm-hmm. Tigit sa lahat, Ilocano. Ako po. Suka. May suka ka? Suka. Yan. Lalagyan natin ng konting vinegar. Para makumpleto. Yun, oh. Ah. Oh guys, atin ang buklatin ang pinagmamalaki nilang. Woo! Wow! Ah, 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 ayaw lumabas. Pare. Ayaw lumabas ng ano. <laughs> Naloko na. Ayaw lumabas. Naloko na. Ayaw lumabas ng gata. Yun. Tutusukin mo pala. Kasi gatang gata. Mm-hmm. Oh. Grabe ang gata. Mm. Yun oh. Gata.
Nalagyan ng sili ang aking mata. Ayun guys. Ang gata. Ush. Wow! Ang pating. Ginataang pating. Yan. Kita mo ba ako? No, di ba? Ang pating guys. Oh. Wow! Ito natin. Ah! I love it. So, yan. Tikiman time guys ha. Wow! Yan ang sinasabi nila. Konting alat para masarap ang pating. Kumukulo na guys, oh. Yan. Hintayin na lang po nating maluto ang ating ginataang pating. Yup. Nice one. Maraming salamat sa panonood. Ito na po ang ating uh, ginataang pating. No plating ha. Salamat. Bye.